Dito tayo ngayon sa barangay ng Caniogan. Ngayon po, ah, gaganapin ang salubungan. Taon-taong ginaganap dito sa atin sa bayan ng Malolos. Andito na po tayo ngayon sa barangay ng Mabulo. Yeah. Santa Maria sa loob. Kuya Albert Mayoyo, tsaka si Tony Balatbat, Stephanie Mayoyo. Subscriber natin sa U S. San Diego, California.
Babakasyon.
Ronnie Baby. Ito po ang aming pakaridad horse. Umaga umaga. Laka po, yari. Oh, sarap. Asang sa malamig. <laughs> Saan tayo? Happy! Sarap lang. Eh, syempre, andito rin tayo. Tuturo ko kayo sa bahay ni Kuya Bert. Meron silang beetle. Ikaw di lang may ganda yan, oh. Bahay nila, oh. Pakaganda. Pabitan nila rito. Wow. Ang ganda. Sila sir pala, masot. Ayos. Oh. Eh, ate Ma Chocolate. Woo! Tumami ang mga tao. <laughs> Gusto yung video natin, share nyo rin. Until next time, mga Tropax, keep safe and keep moving. Always. Bye-bye.